Kung inaakala mo na kabisado mo na ang buong kasaysayan ng tao ayon sa Biblia, ay nagkakamali ka dahil ang Book of Giants ay tiyak na gugulatin at mababaliw ka. Pero bakit? Sa halip kasi ng mga karaniwang kwento ng mga propeta at banal na digmaan, ay kakaiba ang ibabahagi ko sa inyo. Dito inilalahad ko ng detalyado ang mga nakakakilabot na lihim tungkol sa ating pinagmulan. Ito ay mga hiwagang sadyang itinago sa mahabang panahon. Dito natin makikilala ang mga Nephilim, sila ang mga dambuhalang nilalang na isinilang mula sa ipinagbabawal na ugnayan ng mga anghel at mga tao. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Hindi tulad ng mga aklat na puno ng moral na aral at banal na patnubay, ang aklat na ito ay ang magdadala sa atin sa isang mundo ng labanan sa kalangitan at pagbagsak ng mga makalangit na nilalang. Ang mga arkanghel dito ay hindi nagpakita bilang mga gabay o tagapagtanggol ng sangkatauhan, kundi bilang mga mandirigma laban sa mga malahiganteng nilalang na ito. At ito ay pinamumunuan ng mga misteryosong karakter gaya ni Naoya at Maway. Ang paglalarawan sa kanila ay hindi simpleng masama o banal, kundi mas komplikado. Ang tanong ngayon, kung naging sanhi sila ng mga kaguluhan noon sa lupa, mayroon pa ba silang tsansa na matubos? Sa tekstong ito, na natagpuan sa iba't ibang piraso mula sa Dead Sea Scrolls at sa mga sinaunang manuskrito ng Manichaean ay ang magbibigay ng masalimuot na pananaw sa mga misteryo ng sangkatauhan. Pero lingid sa kaalaman ng lahat ay kakaunti lamang ang nakaririnig nito dahil ang Book of Giants ay hindi isinama sa mga opisyal na kasulatan ng Biblia. Sa halip nanatili itong nakatago sa anino ng mga lihim na kaalaman. Kaya ang tanong, bakit ito sadyang iniwan na lang sa gilid ng kasaysayan? Balikan natin ang simula. Ang Book of Giants ay pinaniniwalaang naisulat noong ikalawa o ikatlong siglo BC. Mas nakilala ito matapos matuklasan ng Dead Sea Scrolls noong 1947 ng isang pastol na naghahanap lamang ng kanyang stray na kambing nang natuklasan niya ang isang kuweba sa Qumran. Dito natagpuan ang napakaraming sinaunang manuskrito kabilang ang halos lahat ng aklat ng Lumang Tipan, maliban kay Esther. Ngunit higit pa sa mga pamilyar na kasulatan, may mga natagpuan ding kakaibang mga akda na nagbigay linaw din sa mga paniniwala sa isang kakaibang relihiyosong komunidad at ang tinutukoy dito ay ang mga Essenes. At dito na nga lumitaw ang misteryosong Book of Giants. Sa kwento nito, inilarawan ang mga higanteng isinilang sa pamamagitan ng mga bumagsak na anghel at mga babae sa lupa. Sa kanilang laki at lakas, nagdala sila ng kaguluhan, sinamsam nila ang yaman ng mundo, winasak ang kalikasan, at umabot pa raw sa pagkain nila ng kanilang kapwa-tao. Dahil dito, napilitan ng Diyos na magtakda ng hustisya. Isinalaysay din dito ang sasapitin ng mga higante sa pamamagitan ng nagbabaha. Ito na ang wakas. At binanggit ito sa Genesis 6 verse 4. There were giants in the earth in those days. Isa sa mga pangunahing tauhan sa aklat na ito ay si Enoch.
isang lalaking kilala sa kanyang kabanalan. Siya ang naging tulay sa pagitan ng Diyos at ng mga Nephilim, isang tagapamagitan na nagdala ng mensahe ng hatol mula sa kalangitan. Sa mga piraso ng tekstong ito, sumilip ang mga pangalan ng mga higante tulad ni Naoya, Hahia at Mahaway, mga nilalang na bagamat malalakas ay natakot din sa kanilang kapalaran at nag-alala sa parusang darating. Ngunit mahalagang tandaan, ang Book of Giants ay hindi kasama sa kanon ng Biblia. Bakit? Sa mga unang siglo kasi, noong binubuo ang opisyal na record ng mga kasulatang itinuturing na banal, may mga mahigpit na pamantayan. Ang isang akda ay kailangang may malinaw na may akda, karaniwang isang apostol o taong malapit sa kanila. Dapat din itong malawak na tinanggap ng mga unang komunidad ng pananampalataya at sumasang-ayon sa mga itinuturing na tamang doktrina at moralidad. Hindi pumasa ang Book of Giants sa mga pamantayang ito, kaya ito'y naiwan na lang sa labas ng kanon. Sa makatuwid ay hindi ito kinikilalang kinasihan mismo ng Diyos. Gayunman, hindi rito nagtatapos ang kwento. May iba pang tradisyong nakapaloob dito tulad ng sa Manichaean religion na itinatag ni Mani. Ayon sa ilang bersyon, siya mismo ang nagsulat ng isa sa mga edisyon ng Book of Giants at ito ay isinama niya sa kanilang mga aral. Ipinapakita nito na bagamat hindi ito kinilala sa mainstream na relihiyon, ang aklat na ito ay patuloy na bumuhay ng interes at pagtatalo sa loob ng maraming siglo. Si Mani, na kilala bilang tagapagtatag ng relihiyong Manichaean, ay lumaki sa Timog Mesopotamia sa isang sekta ng mga Hudyong Kristiyano. Bata pa lamang siya, nagsimula na siyang magkaroon ng kakaibang mga pangitain. Sa edad na 12, ang kanyang mga vision ang naging dahilan ng kanyang pagkatakwil at dito na siya nagtayo ng sariling pananampalataya. Ang kanyang pangalan na Mani ay pinaniniwalaang hindi personal na pangalan kundi isang titulong may kaugnayan sa relihiyon. Sa bersyong isinulat ni Mani, halos kahawig nito ang mga piraso mula sa Dead Sea Scrolls. Nakasaad dito ang kwento ng mga nilalang mula sa kalangitan, mga demonyo at bumagsak na anghel na tumakas mula sa kanilang makalangit na pinagmulan at bumaba sa lupa. Doon sila'y naghahasik ng kaguluhan at pagkawasak. Ang buong salaysay ay umiikot sa matinding labanan ng liwanag laban sa dilim na pinamumunuan ng apat na makapangyarihang arkanghel, sina Michael, Gabriel, Rafael at Uriel. Kahit sa mismong Biblia, may mga bahaging tila kaakibat ng Book of Giants. Sa aklat ng Genesis, Kabanata 6, Talata 4, sinasabi, may mga higante sa lupa ng mga araw na iyon, bago pa ang baha at maging sa pagkatapos nito. At sa aklat ng mga bilang, Kabanata 13, Talata 33, muling binanggit ang mga Nephilim na inilarawang napakalalaki kung kaya't ang tao ay mistulang mga tipaklong lamang sa kanilang harapan.
Ayon sa Book of Giants, ang mga Nephilim ay hindi lamang higante sa pisikal na anyo, kundi sila rin ay nagtataglay ng mataas na kaalaman. Ngunit ang kanilang mga itinuro sa sangkatauhan ay ipinagbabawal, mga sikreto ng agham, sining ng digmaan at iba pang bagay na nagbunga ng malawakang kasamaan at pagkabulok ng moralidad. Dalawa sa mga kilalang Nephilim, sina Oya at Haya, at nanaginip sila ng nakakakilabot na mga vision. Ang kanilang mga panaginip ay nagsasaad ng paparating na paghuhusga. Si Enoch, isang kilalang figure sa Biblia na kilala sa karunungan at mga rebelasyong apokaliptik, ang nagbigay ng paliwanag. Ayon sa kanya, ang dakilang baha ay hindi maiiwasan at ito'y lilipol sa mga higante upang linisin ang daigdig. Mula rito, inilahad ng aklat ang mas detalyadong pinagmulan ng kaguluhan. Sinabi na ang Diyos ay nag-utos sa 200 anghel na tinawag na mga Watchers na bumaba sa lupa. Ang kanilang tungkulin, bantayan ang mga tao at gabayan sila mula sa malayo, ngunit hindi dapat pakialaman. Pinamunuan sila ni Semiyasa, ang kanilang pinuno na pinagkatiwalaan ng Diyos. Sa simula, naging tapat sila sa kanilang misyon, ngunit kalaunan, nabighani sila sa kagandahan ng mga mortal na kababaihan. Ang paghanga ay unti-unting naging pagnanasa. Maging si Semiyasa, na dati matatag, ay natukso rin. Bumuo sila ng ugnayan sa mga kababaihan at ibinahagi ang kaalaman ng langit na dapat sana'y lihim. Si Azazel, isa sa kanilang pinakatanyag, ang nagturo sa tao ng paggawa ng sandata at sining ng digmaan, mga bagay na naghasik ng karahasan. Dito isinilang ang mga Nephilim. Mula sa ipinagbabawal na pagsasama ng tao at Watchers, lumitaw ang mga nilalang na higante, gutom sa lahat ng bagay. Sinira nila ang mga bukirin, winasak ang mga kagubatan, pinatay ang mga hayop at kalaunan pati tao. Nang maubos ang kanilang mga biktima, sila mismo ay nagkainan sa isa't isa. Sa loob lamang ng maikling panahon, ang mundo ay nagmistulang disyerto ng karahasan at gutom. Ngunit may kakaibang nangyari sa gitna ng kaguluhan. Ang ilang Nephilim ay nagsimulang bumuo ng mga pangkat at tribo, tila ba ginagaya ang mga lipunang kanilang winasak. Sa kanilang mga puso nababalot ito ng pagdududa, pagsisisi at takot. Isang gabi, habang nakapalibot sa apoy, nagsalita si Maui, isang pinunong higante na binabagabag ng kanyang mga panaginip. "Mga kapatid," wika niya, "nakakabagabag ang mga pangitain natin. Kagabi, napanaginipan ko ang isang bato na nasa ilalim ng tubig. Nang aking buhatin may apat na pangalan na nakaukit: Noah, Shem, Japheth at Ham." Tahimik na nakinig ang lahat. Ang mga pangalang iyon, bagamat hindi nila kilala, ay nagdala ng bigat ng kapahamakan. Para kay Maui, ito'y hudyat ng kanilang paparating na paglipol. Tumindig si Oya, anak ng isang watcher, at pinagtawanan ng panaginip.
Mga pangitain lamang ito, aniya, at nagkwento rin siya ng sarili niyang panaginip na tila walang kabuluhan. Ngunit kahit siya'y nagkunwari, ramdam ng lahat ang takot na bumabalot. Maraming higante ang nagtanong, ang mga parusa ba ay para sa kanila o para sa kanilang mga amang bumagsak mula sa langit? Sa tabi ng apoy, tahimik na nakaupo si Gilgamesh, isang pangalan na halos kasing kahulugan ng lakas. Hindi siya nag-angat ng tingin, ngunit malinaw niyang sinabi na walang mortal ang makapapantay sa kanya. Gayunman, inamin din niya na wala siyang kapangyarihang para ihambing sa Diyos. Dagdag pa niya, malapit nang matapos ang panahon ng mga higante at ng mga taong stray na gaya niya. Kinagabihan, muling nabalisa ang kanilang pagtulog dahil sa mga nakakatakot na panaginip. Sa pagkakataong ito, isang napakagandang hardin ang naging sentro ng kanilang mga vision. Ngunit ang paraisong iyon ay biglang naging naglalagablab na impyerno. Ayon kay Oya, ang 200 punong sinunog sa hardin ay sumisimbolo sa kanilang mga ama, ang mga Watchers, nabahala ang mga higante. Hindi nila alam kung paano ipapaliwanag ang kanilang mga panaginip, kaya iminungkahi ng isa na humingi ng payo kay Enoch, ang kilalang matalino at tagapagsalin ng mga rebelasyon. Marami ang pumabor dito, ngunit si Oya ay nagalit. Para sa kanya, parang minamaliit ang kanyang pamumuno. Gayunman, nagpasya si Mawe na makipagkita kay Enoch. Lumipad siya patungo sa isang liblib na lugar kung saan naninirahan ng banal na eskriba. Malugod siyang tinanggap ni Enoch, ngunit ipinaliwanag nito na hindi niya maibibigay ang sagot nang hindi humihingi ng pahintulot sa Diyos. Sa kabila nito, ipinangako ni Enoch na idadalangin niya ang mga panaginip ni Mawe sa makapangyarihan. Bago siya umalis, binigyan siya ng warning. Huwag kang lalapit sa araw, baka masunog ka. Habang lumilipas ang mga araw na walang tugon mula kay Enoch, mas lalo pang kinain ng duda ang mga higante. Ngunit bumalik si Enoch bitbit ang isang tapyas na nagsasaad ng nakatakdang paghuhukom. Nagngingitngit si Oya at Haya at hinarap si Enoch ng may pagbabanta. Pinigilan sila ni Mawe at pinaalalahanan tungkol sa paparating na kaparusahan ng langit. Hindi nagtagal, dumating ang mga arkanghel. Pinamunuan ni Gabriel ang mabagsik na labanan. Gumamit siya ng tusong taktika, pinag-away ang mga higante laban sa isa't isa hanggang sila'y nagbagsakan. May ilan sa kanila ang nanalangin ng awa, ngunit hindi pinakinggan. Katulad ng hula, bumuhos ang dakilang baha. Sa gitna ng rumaragasang tubig, nakasakay si Noah sa kanyang arka, dala ang mga hayop na nakatakdang magpatuloy ng buhay. Mula sa isang bangin natanaw ni Oya ang nangyayari. Hindi siya makapaniwala. Paano nga ba matatagpuan ang tunay na awa sa mga anghel na ubos lakas lumipol? Kasama ang kanyang kapatid na si Haya, umakyat sila sa bundok para makaiwas sa tubig. Ngunit sa halip na kaligtasan, isang nakapanghihilakbot na view ang bumungad, isang dambuhalang nilalang mula sa kailaliman ng dagat. Nababalot ng kaliskis at may kakaibang kulay purple, ito ay walang iba kundi ang Leviathan, isang halimaw mula sa sinaunang alamat. Mabilis nitong inatake ang magkapatid. Sa isang iglap, nasa mga na ng halimaw si Haya, wala nang malay.
Binalot ng galit at paghihiganti si Oya. Sa pamamagitan ng kanyang tungkod, pinukpok niya ang mga mata ng Leviathan. Ngunit nang madulas mula sa kanyang mga kamay ang sandata at mahulog sa kailaliman, ginamit niya ang sariling lakas upang wasakin ang ulo ng halimaw. Sa huli bumagsak ang Leviathan, ngunit bumagsak din si Oya, sugatan at lupaypay. Habang nakahandusay sa batuhan, nakarinig siya ng tunog ng mga pakpak. Isang anghel ang lumitaw at sinibat siya mula sa likuran. Dahan-dahan nawalan siya ng pakiramdam habang unti-unting nilalamon ng tubig ang buong daigdig. Ang tunog ng trompeta ng langit ang huling narinig niya, hudyat ng tuluyang pagtaas ng baha. Sa huli, tanging si Noah at ang kanyang mga anak na sina Shem, Japhet at Ham ang nakaligtas, gaya ng ipinakita sa panaginip ni Mawe. Ang mga higante ay naglaho, ngunit ayon sa kwento, hindi nagkaroon ng kapahingahan ang kanilang mga espiritu. Ang mga kaluluwang puno ng galit at paghihiganti ay nag-anyong masasamang nilalang na patuloy na bumabalik sa iba't ibang anyo. Ito ang pinaikling bersyon ng Book of Giants, isang aklat na matatagpuan sa mga tipak na teksto tulad ng Dead Sea Scrolls noong 1947 at sa tradisyong Manichaean na lumitaw bandang 250 CE. Parehong bersyon ay kulang at hindi buo na nagiiwan ng maraming tanong at haka-haka tungkol sa kanilang totoong kapalaran. Ang iisang malinaw. Sa huli, ang mga anak ng Watchers ay nahatulan dahil sa kanilang kasalanan, gaya ng nakasaad din sa Book of Enoch. Sa bersyong Manichaean ng kwento, mas malinaw ngunit nananatiling misteryoso ang naging wakas. Sa puntong ito, sina Oya at Haya, mga anak ng pangunahing Watchers, ay nakipaglaban sa dambuhalang halimaw ng dagat na Leviathan, kasama pa ang arkanghel na si Raphael, isang labanan na kumakatawan sa sukdulang tunggalian ng nilikha laban sa kapangyarihan ng langit. Ngunit higit pang kapansin-pansin ang papel ni Enoch. Sa salaysay, siya ay tila nakatayo sa gilid ng mga pangyayari, hindi lubos na nakikialam, ngunit naroon bilang tagapamagitan. Ito'y umaangkop sa kanyang pagkatao, lalo na't sa sariling aklat ni Enoch, inilalarawan siyang nakaranas ng mga hiwaga at paglalakbay sa ibang daigdig. Sa Biblia, isang maikling pahayag lamang ang nakasulat tungkol sa kanya. Sa Genesis chapter 5 verse 24, sinabi na kinuha siya ng Diyos. Walang binanggit na kamatayan, kaya't marami ang naniniwalang iniakyat siya sa langit ng buo. Bilang lolo sa tuhod ni Noah, nagiging mas makahulugan ang pangitain ni Mawe tungkol sa tabletang may pangalan ni Noah. Parang ipinapakita na tanging lahi ng isang taong kakaiba at banal, gaya ni Enoch, ang karapat-dapat na maligtas mula sa paparating na delubyo. Sa Book of Enoch, malinaw ang kanyang tungkulin. Siya ang mensahero ng Diyos sa mga Watchers, nagdadala ng hatol at walang pasubaling kaparusahan. Sa Book of Giants, ganun din ang papel niya. Sinusubukan niyang bigyan ng pag-asa ang mga anak ng Watchers, ngunit malinaw na ipinag-utos ng Diyos na wala ng awa. Ang tanging magagawa ni Enoch ay ipaalam sa kanila ang tiyak na kaparusahan.
Nakakagulat din ang paraan ng paglalarawan sa mga higante. Sa Biblia, tinatawag silang Nephilim, mararahas, mapanira, at parang mga hayop na walang pakundangan. Ang layunin lang ay sumira at kumain. Ngunit sa Book of Giants, ipinakita silang mas komplikado. Nag-aalala sila sa kanilang mga panaginip, nagpapakita ng emosyon at naghahanap ng sagot. Parang sinasabi ng teksto na kahit sila'y produkto ng bawal na pagsasanib, may kakayahan din silang makaramdam ng takot, pagsisisi at pagdududa. Halimbawa si Mawe. Sa halip na tumanggap na lang ng kapalaran, hinanap niya si Enoch para magtanong. Para bang gusto niyang humanap ng paraan, isang senyales na posibleng may pag-asa pa sa pagbabago. Pero may ibang nagsasabing hindi ito tunay na pagsisisi. Sa Dead Sea Scrolls na bersyon, ipinapakita na nanalangin ang mga higante hindi dahil sa pananampalataya, kundi dahil gusto lang nilang mailigtas ang sarili mula sa kapahamakan. Ang kanilang pagdarasal ay huling baraha, hindi tunay na pagbabalik loob. Kasama rin dito ang isang kilalang pangalan mula sa ibang alamat, si Gilgamesh. Sa Sumerian Epiko, siya ay dalawang katlong Diyos at isang katlong tao, isang bayaning may pambihirang lakas at pagnanais na hanapin ang immortalidad. Ngunit sa Book of Giants, bagamat ipinakita ang kanyang lakas, inamin niyang hindi niya kayang hamunin ng kapangyarihan ng langit. Isang malinaw na pahiwatig na walang sinuman, kahit isang alamat na tulad ni Gilgamesh, ang pwedeng tumapat sa Diyos ng Biblia. Kapansin-pansin din na sa kanilang desperasyon, ang mga higante mismo ay lumapit sa isang tao, si Enoch, para humingi ng payo. Isa itong tanda kung gaano kalalim ang kanilang kawalan ng pag-asa. At ang paglalakbay ni Mawe papunta kay Enoch ay inilalarawan na isang cosmic journey. Dumadaan pa malapit sa araw, isang detalyeng kahawig ng mga hiwaga sa sariling aklat ni Enoch. Gayunman, ang naging sagot ay iisa lamang, hatol at kaparusahan. Dala ni Enoch ang parehong mensahe na tinanggap ng kanilang mga ama, ang Watchers, na sila ay wawasakin dahil sa kasalanan. May pahiwatig ng posibilidad ng pagsisisi, pero malinaw na hindi iyon pinahintulutan. Kaya't sa kabuuan, ang Book of Giants ay hindi lang basta dagdag na kwento tungkol sa mga Nephilim. Isa itong masalimuot na paglalarawan ng kanilang pagkatao, mga nilalang na may kakayahan sa karunungan, ngunit binalot ng kasakiman at kasamaan. Isang halimbawa ito ng sinaunang panitikan at apokaliptik na mga Hudyo na nag-aalok ng pananaw tungkol sa relihiyon, cosmology at mga warning ng kasaysayan. Mahalaga ang aklat na ito dahil pinapaalala nito ang isang katanungan. Ano ang nangyayari kapag ang banal na kaayusan ay nilabag? Hindi lang ito kwento ng mga anghel at higante. Isa itong warning tungkol sa kaguluhang dumarating kapag ang mga hangganang itinakda ng Diyos ay pinagtangka ang lampasan. At kung sa kanila kaparusahan ang naging dulo sa ating panahon, tanong ito na dapat ding isipin. Anong uri ng pamana ang iiwan natin kung patuloy nating binabalewala ang mga batas ng Diyos at ng kalikasan? Mas laliman pa natin. Kung doon sa nauna ay tumigil tayo sa mabibigat na tanong tungkol sa kapalaran ng mga higante, ngayon ay silipin naman natin ang mas malalawak na bakas ng kwentong ito.
Paano nabuo ang tekstong hawak natin ngayon? Bakit kumalat ito sa iba't ibang dako? At bakit halos lahat ng kultura ay may alamat tungkol sa mga dambuhalang nilalang? Hindi na natin uulitin ang baha, ang parusa o ang labanan. Sa halip, magbubukas tayo ng panibagong palaisipan, mga pananaw na hindi pa natin natatalakay. Ang Book of Giants ay hindi nakarating sa atin bilang isang buo at kumpletong aklat. Kadalasan, ang hawak ng mga scholar ay pira-piraso lamang, luma, may butas, at minsan ay kulang ang kalahati ng pangungusap. Parang puzzle na maraming nawawala, kaya bawat linya ay maingat na pinaghahambing. Bawat hugis ng letra at tinta ay iniinspeksyon para maitugma. May mga salitang inuulit kaya nagiging clue kung saan ikakabit ang ibang piraso. Mas naging posible ito ngayon dahil sa teknolohiya gaya ng high-resolution photography at multispectral imaging na kayang bumasa ng halos naglalahong tinta. Dahil dito, may mga detalyeng dati hindi makita na ngayon ay muling nabubuhay. May iba't ibang wika rin na ginamit, may mga fragments na nasa Aramaic at may mga bersyon na naisalin sa tradisyong Manichaean sa Asya. Kapag nag-iiba ang wika, nag-iiba rin ang pangalan at tunog ng mga karakter. Ang Semjasa ay nagiging Semyasa at ang Azazel ay minsang lumalabas na Azael. Hindi simpleng pagkakamali ito kundi palatandaan na ang kwento ay naglakbay mula komunidad patungo sa panibago, nadadala at nababago ang anyo habang isinasalin. Dito papasok ang tanong kung bakit may ganitong bersyon sa iba't ibang lupain. Ang Book of Giants ay umabot hanggang sa tradisyon ng mga Manichaean noong 3rd century. Si Mani, ang nagtatag ng relihiyong ito, ay nagturo ng doktrinang nakasentro sa labanan ng liwanag at dilim. Natural na akma sa kanilang pananaw ang kwento ng mga anghel na lumabag at mga nilalang na nagdulot ng kaguluhan. Sa pagkalat ng kanilang aral sa mga ruta ng kalakalan, naisalin din ang aklat sa iba't ibang wika, kaya nagkaroon ng bagong tunog at bersyon. Ngunit bakit halos lahat ng kultura ay may alamat ng higante? Sa Griego, may labanan ng mga Titan laban sa mga Diyos. Sa Norse, may mga Jotnar. Sa Biblia, may Nephilim. Sa iba't ibang bayan, may mga kwento ng dambuhala. Para sa mga psychologist at historian, simbolo ito ng mga puwersang hindi kayang kontrolin ng tao, giyera, kalamidad o sariling ambisyon. Ang higante ay sumasagisag sa kapangyarihang lampas sa normal at halos lahat ng kwento ay may parehong wakas. Kapag sumobra, may darating na kabayaran. Kaya makikita sa Book of Giants ang madalas na paggamit ng mga panaginip. Hindi ito basta palamuti kundi isang paraan ng warning. Sa sinaunang panitikan, ang panaginip ay parang selyadong mensahe mula sa langit, larawan ng hardin, puno, bato or dagat na nagsisilbing simbolo ng hatol. Hindi ito sinasabi ng tuwiran, ngunit mas malakas ang impresyon dahil nakikita ng isip ang larawan.
Sa isang salaysay o dokumentaryo, bagay na bagay ang ganitong simbolo dahil madaling isalaysay at ilarawan. Makikita rin dito ang kakaibang papel ni Enoch. Hindi siya bida sa labanan kundi tagapamagitan, mensahero na hindi sumasawsaw sa emosyon. Ang kanyang posisyon ay nagpapakita ng isang modelo ng tamang distansya, lapit para marinig ang daing ng mga nilalang, ngunit layo para manatiling tapat sa ipinapahayag na hatol. Sa kasalukuyan, maihahalintulad ito sa mga guro, siyentipiko o pinuno na kailangang manatiling patas kahit sa gitna ng kaguluhan. Ngunit higit pa sa detalye ng kanilang kwento, ang Book of Giants ay nagtatanong ng dalawang bagay na hanggang ngayon ay mahalaga. Una, may hangganan ba ang kaalaman? Ang lihim na ibinahagi ng mga Watchers ay nagdulot ng kapahamakan dahil dumating ito sa maling oras at maling paraan. Sa panahon natin ngayon, may mga bagay tulad ng artificial intelligence, gene editing at surveillance. Ang tanong ay pareho, lahat ba ng kayang tuklasin ng tao ay dapat niyang pakialaman? Pangalawa, ano ang mangyayari kapag ang tao ay nagkunwaring Diyos? Ang kwento ng mga higante ay warning na anumang kapangyarihan na hindi ginabayan ng pananagutan ay mauuwi sa pagkawasak ng tao at kalikasan. Kahit hindi ito napabilang sa opisyal na kanon ng Biblia, hindi nito binababa ang halaga ng aklat. Mahalaga ito bilang salamin ng iniisip at kinatatakutan ng sinaunang lipunan. At kapag binabasa ito ngayon, nagbibigay ito ng mas malawak na konteksto sa mga kwento ni Noah at ng baha. Mahalaga ring tandaan na ang mga ganitong aklat ay hindi dapat basahin para hanapin ang eksaktong detalye, kundi para maunawaan ang motif at tema. Ano ang inuulit, ano ang warning, at ano ang ipinapakitang takbo ng isipan ng tao. Sa ganoong pagbasa, mas nakikita natin na ang Book of Giants ay hindi lamang kathang-isip, kundi paalala sa kung paano natin hinaharap ang mga tanong tungkol sa kapangyarihan, kasalanan at kapatawaran. At sa pinakabuod, ito ay kwento ng tao na binihisan ng alamat. May pagnanais, may pagkakamali, may takot at may tanong. May kapatawaran pa ba kung huli na ang lahat?